Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nagdiwang ng 11 taong anibersaryo at pagsiserbisyo sa mga Pilipino ang nangungunang consumer finance company sa Pilipinas. Kasabay nito, nagbigay rin ito ng sorpresa at regalo sa loyal customers ng nasabing kumpanya. Ang iba pang detalye panoorin sa The Better News Report na ito. Ipinagdiwang ng Home Credit PH ang nangungunang consumer finance company sa Pilipinas ang kanilang 11 taong pagbibigay serbisyo sa mga Pilipino. At bilang pasasalamat, naghanda ito ng selebrasyon ng saya at sorpresa sa tiwalang ibinibigay sa kanila ng milyon-milyong Pilipino. Ipinagdiwang ng nangungunang consumer finance company sa bansa, ang Home Credit Philippines o HCPC, ang kanilang 11 anibersaryo ng pagsiserbisyo sa mga Pilipino. Highlight sa naging pagdiriwang ang tiwala na ibinigay ng kanilang customers sa higit isang dekada na umabot na sa 11 million ngayong taon.
It's really a testament to how much our customers have continued to trust us, kung gaano sila nagtitiwala sa Home Credit, giving them access to credit opportunities and expanding their access to financial services through the years. Since 2013 po, nandito ang Home Credit para tumulong sa mga tao to, of course, reach their goals and aspirations by providing financing opportunities.
Ayon sa Chief Marketing Officer ng Home Credit na si Sheila Paul, pinakalayunin nila na tulungan ang mga Pilipino na magkaroon ng credit access at innovative financial solutions.
First of all, the company is united with a purpose. Actually, pag tinanong mo yung mga employees ng company, bakit sila nandito and ba't sila motivated to work for Home Credit, it's really para, kumbaga, tulungan ang mga Pilipino na hindi nakakakuha ng normally ng credit access. So it's really the purpose of the company that's really moving us forward.
Kasabay nito, masaya ring inanunsyo ng HCPC ang renewal of contract at patuloy na pagtitiwala ng Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera Dantes bilang kanilang brand ambassador.
Very excited ako nung nalaman ko talaga na hahaba pa ang aming relationship. Kasi nakita ko yung kanilang mission and vision tungkol sa mga Pilipino at para sa akin, isa yan sa pinakamahalaga. Yung ini-endorso ko, hindi lang sa akin nakafocus, kung hindi sa lahat ng mga pangangailangan ng kapwa Pilipino. So para sa akin, very important yan na hindi lang ako yung gusto nila na tulungan, gusto na i-extend sa ating lahat. Yung para magbigay ka ng tiwala, kasi alam naman natin na ang hirap naman talaga ng buhay. Para may bibilhin ka, para mag-loan ka, para isipin mong mabuti kung saan mo kukunin, si Home Credit nandyan para sa'yo. At hindi ako nagkamali dahil mismo-mismo sa loob ng bahay namin, na-testing namin siya at okay talaga siya.
Samantala, bilang dagdag na saya at sorpresa ng Home Credit sa kanilang anibersaryo, binigyang pagkilala rin ito at hinandugan ng regalong tig 20,000 pesos ang kanilang 11 ring loyal customers. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Patuloy naman ang pagpapadala ng tulong ng Office of the President sa Bicol Region sa kabila ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Ayon sa Pangulo, maayos ang sistema ng relief operation sa mga lugar, ngunit kailangan na aniyang pagtuunan ng pansin ang mga long-term solution para maiwasan ang malawakang pagbaha kagaya ng naranasan sa rehiyon. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Nagpaabot ng 130 milyong halaga ng tulong si Pangulong Bongbong Marcos sa mga lokal na pamahalaan ng Bicol na lubusang naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Kristine. 50 milyong pisong tulong pinansyal ang tinanggap ni Acting Albay Governor Glenda Ong Bongao mula sa Office of the President, 30 milyong piso naman kay Naga City Mayor Nelson Legacion at 50 milyong piso para sa Camarines Sur. Dumating na rin ang apat na truck ng bigas mula sa National Food Authority and Food Terminal Incorporation sa Naga. Dagdag ito sa mga relief operations na kasalukuyang isinasagawa sa iba't ibang bahagi ng Bicol Region. Siniguro rin ni PBBM na magpapadala ang Department of Health o DOH ng karagdagang medical team sa rehiyon. Naniniwala ang Pangulo na sapat at kontrolado ang sistema ng operasyon sa Bicol. Gayun lamang, marami pa ring lugar ang lubog sa baha. Gayunpaman, tiniyak niya na magpapatuloy lamang ang tulong at suporta mula sa gobyerno para sa mga nasalanta ng bagyo hanggang sa bumalik sa normal ang kanilang sitwasyon. Samantala, binigyang diin din ng Pangulo ang kahalagahan ng pangmatagalang solusyon sa pagbaha na kanyang iniuugnay na epekto ng pabago-bagong klima o climate change.
Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kinilala ang Bacolod City bilang most business-friendly na lungsod sa Pilipinas. Ito ay bilang pagkilala sa commitment ng Bacolod sa pagpapasigla at pagpapalago ng business industry sa nasabing lugar. Ang iba pang detalye tinutukan ni Mili Borja.
Pagpapalakas sa mga local entrepreneur, paghahatak ng mga investment, at pagsulong ng economic development. Ilan lang yan sa mga dahilan kung bakit hinirang ang lungsod ng Bacolod bilang most business-friendly na local government unit sa Pilipinas. Ang parangal ay ginawad ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI sa kanilang 50th Business Conference and Expo na ginanap sa Pasay City. Naungusan ng Bacolod ang apat pang ibang finalist na mga lungsod na Iloilo, Baguio, Cagayan de Oro at Mandaue para makuha ang titulo sa Provincial Highly Urbanized Cities category. Ayon sa PCCI, ito raw ay bilang pagkilala sa commitment ng Bacolod sa kanilang business-friendly environment na siyang nagpapasigla ng paglago at innovation sa naturang industriya. Ang nasabing award ay tinanggap mismo ng alkalde ng lungsod na si Mayor Alfredo Albee Benitez at sa pamamagitan ng isang social media post, pinasalamatan nito ang PCCI, maging ang mga mamamayan ng lungsod para sa ibinigay ng mga ito na tiwala at suporta. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ipinagpaliban muna ng Department of Human Settlements and Urban Developments o DHSUD ang paniningil ng housing amortization sa mga miyembro nilang naapektuhan ng Bagyong Kristine. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito. Hindi muna maniningil ang Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD ng housing amortization para sa mga miyembro nilang naapektuhan ng Bagyong Kristine. Inatasan na ni DHSUD Secretary Jose Rizalino Acuzar ang lahat ng kanilang key shelter agencies na magpatupad ng moratorium bilang tulong para maibsan ang pasanin ng kanilang mga miyembro ngayong panahon ng kalamidad. Partikular na rito ang Home Development Mutual Fund, HDMF o Pag-ibig Fund, National Housing Authority, Social Housing Finance Corporation at National Home Mortgage Finance Corporation. Alinsunod rin aniya ito sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga ahensya ng gobyerno na ibigay ang lahat ng maaaring tulong para sa mga naging biktima ng kalamidad. Sinabi pa ng kalihim na nakikipag-ugnayan na rin sila sa local government units para sa mas mabilis na pagpoproseso ng 10,000 hanggang 30,000 cash assistance para sa mga pamilyang nawalan ng tirahan. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tiniyak ng Department of Tourism o DOT na nananatiling ligtas para sa mga bisita at turista ang isla ng Boracay sa kabila ng nagdaang bagyong Kristine. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Tiniyak ng Department of Tourism o DOT at ng lokal na pamahalaan ng Malay Aklan Province na nananatiling ligtas para sa mga turista ang isla ng Boracay kasunod ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Sa inilabas na pahayag ng DOT Western Visayas, sinabi nitong sinisikap nilang mapanatili ang kaligtasan at ganda ng isla, katuwang ang lokal na komunidad at mga otoridad. Sa kabila ito ng kalamidad na tumama sa Boracay na nakapinsala sa ilang mga bubong at electric tricycle sa isla. Siniguro rin ng Municipal Tourism Office ng Malay LGU na tinutugunan nila ang mga hinaing ng kanilang residente at nagsasagawa na anya sila ng komprehensibong inspeksyon upang matiyak na handa ang isla sa mga turistang bibisita. Samantala, matagumpay namang naisagawa ang Boracay White Beach Festival 2024, kabilang na ang International Dragon Boat Competition, basketball, volleyball, beach frisbee at beach football. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Na-nominate naman ang Pilipinas na maging host ng 78th World Health Assembly na gaganapin sa Switzerland sa taong 2025. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report ni Rose Babiera.
Nominado na ang Pilipinas na mag-host ng 78th World Health Assembly o WHA sa Geneva, Switzerland para sa susunod na taon. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na pangungunahan ng bansa ang nasabing assembly simula nang itatag ito ng World Health Organization o WHO taong 1948. Ayon sa Department of Health o DOH, napili ang Pilipinas na mag-host ng nasabing event simula nang isulong nito ang iba't ibang inisyatibong pangkalusugan sa global stage. Kabilang narito ang pagpapalakas ng health workforce, pagpapatupad ng universal healthcare at iba pang mga hakbang para sa kaligtasan ng mga pasyente. Ang WHA ang pinakamataas na decision-making body ng World Health Organization na dinadaluhan ng nasa 194 WHO member states at 37 na bansa sa Western Pacific. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Wagi ang Team Philippines sa ginanap na 5th Eurasian Spelling Bee Competition sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ito ay kung saan nagwagi ang lahat ng Philippine representatives at ipinakitang kaya rin itong makipagsabayan sa ibang bansa pagdating sa spelling. Ang iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Nag-uwi ng karangalan ng ating mga Philippine representatives matapos nitong dominahin ang 5th Eurasian Spelling Bee Competition na ginanap sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ito ay kung saan nakapag-uwi ng medalya ang ating mga Spelling Bee Wizards. Tatlo rito ang tinanghal na world champion, dalawa ang second place at isa naman ang nakasungkit ng third place. Habang nakatanggap naman ng Merit at Credit Award ang tatlo ring pambato ng Pilipinas sa naturang spelling competition. Kabilang sa mga nanalo ay si Enrique Miguel Antonio, isang grade 9 student sa St. Francis of Assisi College sa Dasmariñas, Cavite, na nakakuha ng ikalawang pwesto sa Level 4 Spelling Bee. Ilan sa mga bansang kasapi rito ay ang Cambodia, Bangladesh, Malaysia, Saudi Arabia, Indonesia, India, Uzbekistan at marami pang iba. Nilahukan ng naturang kompetisyon ng mga batang nasa edad 6 hanggang 19 na taong gulang kung saan nagpagalingan ng mga ito sa larangan ng pagsulat, pakikinig, pag-iisip at pagsasalita. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nakapagtala ng bagong national records ang ilang Filipino swimmers sa World Aquatic Swimming World Cup na ginanap sa Korea. Para sa balitang sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Binasag ng Filipino swimmer na si Gerard Jacinto ang national record para sa men's 100-meter backstroke matapos nitong maitala ang 55.38 seconds sa World Aquatic Swimming World Cup Stop 2 na ginanap sa Incheon, South Korea. Binura ng Southeast Asian Games silver medalist ang record na 55.69 seconds na kanya ring naitala noong 2021 World Swimming Championships sa Abu Dhabi, UAE. Maliban kay Jacinto, nakapagtala rin ng bagong Philippine record sa naturang kompetisyon si Metin Mamutoglu, clocking 23.89 seconds sa men's 50-meter butterfly. Dalawang national records naman ang naitala ng SEA Games bronze medalist na si Miranda Renner. Natapos ito ng 26.75 seconds sa women's 50-meter butterfly para basagin ang unang record na 26.90 seconds sa Tokyo Olympics noong 2019. Nakuha rin ng Filipino-American swimmer ang bagong record sa women's 50-meter freestyle with 25.49 seconds. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Lauren Uy, buntis na sa kanilang first baby ng non-showbiz husband na si Miggy Cruz. Ang iba pang detalye, panoorin sa report ng ating showbiz angel.
It's official! Soon-to-be mom ng celebrity vlogger na si Laureen Uy. Ito ang masayang inanunsyo ng fashion influencer kasama ang kanyang entrepreneur husband na si Miggy Cruz. Sa vlog nito na pinamagatang We're Pregnant, Telling Family and Friends, makikita ang emosyonal si Laureen nang makita ang resulta ng pregnancy test. Ipinasilip din ng mag-asawa ang kopya ng ultrasound images ng kanilang paparating na little bundle of joy.
Sabi ko nga, grabe, parang ba't ang laki agad?
Gummy bear.
It was the size of a gummy bear, but in pictures, it looked like way bigger. And I'm just so happy. And then, ito yung heartbeat. So, I apparently, if like nasa first trimester ka, the faster the heartbeat, the better.
Samantala, sobrang happy din ang kanyang mga kapatid na sina Vince at Liz Uy. Ang celebrity stylist napaiyak pa nga nang malaman ang pagbubuntis ng kanyang little sister. Habang nagtatalon din sa tuwa ang vlogger besties nitong sina Chris Uy at Camille Co. Kung matatandaan, last April nang magpalitan ng matamis na I do sina Laureen at Miggy sa Palawan matapos ang 7 taong relasyon. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.